Boss, magkano yung itik?
200 po.
200? Kaya ano pinagkaiba ng ano, yung parang ganitong sinunog na?
Sinunog po, natatanggal po yung maliliit na balahibo.
Mas malinis ba yung pagsunog na?
Ha?
Mas malinis pagsunog na?
Opo. Natatanggal po yung maliliit na balahibo.
200. Magkano last price, boss, pag apat kukunin?
200 lang po. Gawin mo lima, bibigay ko sa 190 isa.
Ha?
Lima na, 190.
Apat na nga yung kukunin ko eh. Gusto mo pa lima.
Mataas eh. 190 eh.
Sa ganitong manok, boss, magkano?
180 po.
180. Pati dito, sa malalaki? Ah, mas mura yung malalaki?
Hindi ko naman kuya. Mahal pa rin. Gawin mo na lima para 190.
Apat lang. Masasayang sa amin pagka ano eh. Hindi mo na, apat naman bibilihin ko eh.
Hindi, bibigay sa'yo 190.
Ay, bilang mo apat. Yung malalaki, bossing. Ano bang...
Tama, ayaw ko nga eh.
Kakainin na nga sana namin kagabi.
Huwag to kuya, maliit eh. Ano bang malaki dyan? Ay, sige, malaki nga. Malaki pala to, malaki. Yan. Oh, apat. Ito. Malaki ba to? Malaki ba yan? Ay, ito na lang, no? Pang ano, bossing? Pang kaldereta. Pwede ba videoan yung pagtadtad?
Na-vlog ko po kuya.
Tapos na. Ang ina, na.
Na-vlog ko ni kuya.
Sisikat na to.
<laughs> Pang kaldereta, boss, ha?
Nahiwa.
Ay ba kuya, pwede ba isama sa pangkaldereta yan?
Pwede ho yan, kuya.
Sige, sama mo yan. Hindi ba mapait? Hindi mapait?
Huwag nyo na isasama yung apdo.
Ano yung apdo dyan, kuya?
Ito, kuya.
Pwede mo ba tanggalin na?
Ito. Itong green na to.
Ah. Pero yung mga isaw-isaw, pwede yan.
Pwede kuya.
Pwede halo yan. Pwede sama sa pakulo yan ng ano?
Pwede po, kuya.
Sige. Tanggalin mo na yun, kuya.